Pag abot aning harvester, naapoy tigdawat diri ang mga ma'am sir kay dili nila ilabay ni oy hagbong ning sinako anang lagyo. Nya lapok pod diri gyud sa ligon, nya dili lapok. Yara tabangay ra ni diri sa bukid mga ma'am sir. Shout out sa katong taga Banay-Banay. Yara. Tanaw na to ni sila mga ma'am sir. Ara, gihinay-hinayan nag-arsa mga ma'am sir. Niara si kuya mga ma'am sir. Tanaw na to ni si kuya. Ah, kaisa ra ni kuya mga ma'am sir. Walay nagog. Okay po si kuya. Og naa pong isa ka harvester mga ma'am sir, Yanmar. Niara ato tanawon. Paingon na po dito sa Daplin mga ma'am sir. Niara. Nara sila kuya. Nag-isa ra ka lambos mga ma'am sir. Apong kay dre mga ma'am sir, atras ta. Atras. Para kuya mga ma'am sir. Ipagnaog na lang kuya mga ma'am sir. Tara, ipagnaog lang kuya. Duha na ka harvester dre mga ma'am sir nagnaog aning mga sinako. Nahla kuya, tabangay ra ni dre ang trabaho. Nas pikas pod. Ug ubay-ubay na nahakot nila mga ma'am sir aning nas daplin. Tara, pag isa ra kalambos. Katong kauban nila isa, katikos gana to kay mo arsa to walay ugog. Kusgan si kuya. Ang lakas mo kuya. Tanaw na to si kuya mga ma'am sir. Niara. Niara. Taga banay-banay na yung mga ma'am sir. Kaisara mga ma'am sir, way ugog. Lakas si kuya mga ma'am sir. <laughs> Pati naganak sinako. Ang giharvest TH82 variety mga ma'am sir. Yara. Nas tatay oh, naglisod sa tatay mga ma'am sir. Kung gitahi pa ni tatay diri sa daplin mga ma'am sir. Kay panghuwaon lang kuya ni. Tag isa ra kalambos. Hunog ang duha ka harvester diri mga ma'am sir. Na kanis kuya. Isa ra kalambos. Oh, kani kang kuya normal na ni kang kuya ma'am sir kay parang safety.
Katog yung isa gyud ka kuya gyud. Kusga kato isa ka kuya. Nara mga ma'am sir. Batanon mga ma'am sir. Nara. Busy kayo ang mga kuya diri mga ma'am sir sa trabaho. Og ubay-ubay na mga ma'am sir ang na tapok nila nga humay. Sinako.
Kaya pare, kaya.